Ang pinakauna mong gawin bago magsimula, alamin mo muna kung anong slots naka-assign ka, kung saan ka naka-assign bago ka magsimula. Unang-una, pumasok ka sa sheet. Tapos, kung sa Team Zera ka naka-assign, pindutin mo ang Team Zera. For example, ikaw ay naka-assign sa BA New. So, nakikita mo yung mga pangalan sa ibaba, scroll mo lang yan. Tapos, maraming pangalan dyan. May BMA, BM, BNU, Max New, V6 New, B5 New, so on and so forth. Kung naka-assign ka sa BNU, pindutin ang BNU. Tapos, alamin mo kung saan content ka. Kung BNU, content 2 ka, hanapin mo yung content 2. Basahin mo yung sa ibabaw. Mayroong pangalan dyan, content 1, content 2. Pinaka-importanteng alamin kung saan na content ka para hindi ka nagkamali. Dahil dyan ka kumuha ng comment. Yan ang i-copy mo kasama ang link ng company para makapag-reviews. Huwag na maglagay ng kung anong comment. May provided comment tayo nga nakalagay sa bawat content. For example, naka-assign ka sa BA New Content 2, hanapin mo yung pangalan mo. Example, ikaw si Abigail. O, ayan. Dapat i-align mo lang yung pangalan mo sa link ng company. GMB link na makikita sa ibabaw, yan ang link ng company. So, yan ang i-copy mo. I-align mo yung pangalan mo na Abigail sa link at saka yung comment na galing sa content 2 kung content 2 ka naka-assign. So, i-align mo rin yan. Ang gagawin mo, pindutin mo yung link. Ito, for example, i-copy mo. Unang kunin ang link ng company, i-copy mo, tapos ibigay kung sino ang mag-rate, mag-reviews. Susunod naman, ang comment na galing mismo sa content 2 kung saan ka naka-assign. Huwag kang kukuha ng ibang content kasi mali na yun. Bawat content may nakalagay na comment kung saan siya dapat naka-align. So, kung ikaw ay naka-assign sa content 2 at ang pangalan mo, for example, ay si Abigail, yan, i-align mo lang yan. Tapos, kung ito yung kunin mo, i-copy mo, i-copy. Yan, copy mo lang yan. Tapos, next mong kunin is ang comment. Please remind your reviewers na dapat 5 star. At kung hindi siya bigay ng rate, i-delete mo muna ang link bago mo ibigay sa iba para iwas double entry. For example, tapos na niyang ma-rate. Maglagay ka lang ng check mark. For example, dito ka kasi may na-link na dyan. Maglagay ka lang ng check mark. Ganon. O, erase natin kasi. Yan. Tapos, time to time, titingnan mo yung check mo kung may nakalagay na bang link. For example, ganito. O, so, kung may makikita kang ganyan, success yung napa-reviews mo. Kung wala kang nakikitang ganyan, tapos nawala yung check mo, filtered yun at iparate sa iba.
Sana may natutunan kayo.